What's up, Coconut Pognant, and welcome back for another ganap na naman ng ating buhay dito sa Texas! Back to early person na naman tayo! This week nga, ngayon ko lang ulit maipagluluto ng baon at breakfast si David. Dahil sa pagkat subalit, nakapagpamalengke na rin ako sa wakas kagabi. Dahil kahapon nga ay hindi na umulan, finally tumigil na rin. Kaya kahit nga masakit yung ulo ko kagabi, eh talaga namang tinodo ko na na pumunta sa store. Dahil naawa na nga ako kay David kasi nagkikwento siya every time na uuwi siya dito sa bahay. Na mas masarap pa nga daw ang hinahanda ko sa kanyang lunch kesa sa binibili niya. Kaya kahit tinatamad nga ako magising ngayong umaga ay bumangon talaga ako ng alas sais para magluto ng ulam at magsaing na din. At ngayon lang din pala siya nakapag-breakfast kasi ngayon lang din naman talaga ako nagluto ng umaga. So anyway, by the way, highway. May kanin pa nga kaming sobra at magluluto ulit ako ng bago kasi ayaw niyang kumain ng lumang kanin. Konti nga lang pala yung lulutuin ko para lang sa kanya para maubos ko yung lumang kanin. Yes, you heard it right! Ako po ang tagalamo ng mga sobra-sobra dito sa balay. Masarap kaya ang tira-tira na pagkain ha. Kahit sampung init pa yan, lalong sumasarap ang ulam at ang yun na yun. Ano daw? So anyway, by the way, highway ulit. Last time na nag-upload nga pala ako ng video is about dun sa ahas na pumasok dito sa bahay. May mangilan-ngilan nga na nainis at nagalit sa akin doon dahil bakit ko daw pinatay ang ahas. Wala namang ginagawang masama daw yung ahas sa akin, bakit ko daw pinatay? Ay kaloka kate, ahas is ahas. Alangan namang antayin ko pang ako pa yung madisgrasya. Pagka ganyang ahas, hindi na talaga binubuhay dapat sa mundo. Kung naiinis ka te, eh kunin mo dito yung ahas, sa'yo na. Maahas nga talaga dito banda sa amin dahil may ginagawang construction diyan sa likuran. Nabubulabog nga yung mga ahas kaya kung saan-saan na lang pumupunta. Tapos meron pa kaming kapitbahay dito na wala pang nakatira dahil gusto nga nilang gawing Airbnb yan at wala ngang may pumirma dun sa kanilang petition. Kaya nga yung bahay na kanilang binili ay nakatiwangwang at masukal ang kanilang likuran. Bago nga nila nilinis yan last time is matangkad pa sa akin yung mga damo. Tapos hindi na nga siguro nakabalik yung may-ari kaya hindi pa nalilinis. Kaya nga huwag kayong magagalit sa akin kung anong ginawa ko dun sa ahas. Dahil kung pinabayaan ko yon, lumaki pa siya, may nakagat na tao, ay di, idiwaw siopaw, di ba? Eh di konsensya ko pa yon. Anyway, by the way, snake lover ata ito si ate. Ay gusto pa nga akong i-share sa inyo at dito ko na nga lang sasabihin. Shout out nga dun sa mga content creator na ang kanilang ginagawang video is tumulong sa ibang tao. Sobrang laki nga ng respeto ko sa mga taong ganyan or sa mga content creator na tumutulong talaga sila sa ibang tao. Kaya sa ginagawa ninyo, hindi lang kayo nakatulong, nakapag-impluwensya pa kayo sa ibang content creator. Lately nga ay ang hilig kong manood ng mga content creator or vlogger na tumutulong sa ibang tao. Minsan nga ay naiiyak ako sa mga napanood ko. Mas okay pa nga yung mga ganyang vlog kasi ang dami niyong naiimpluwensyahan. At yan talaga ang patunay na isa kang influencer. At yan dapat ang ating tularan. At syempre, dahil Pilipino na nga tayo, likas sa atin talaga ang matulungin. Dahil ang dami rin talaga kasing kababayan natin na kailangan talaga ng tulong. So anyway, by the way, highway, ito nga pala ang ulam na ipapabaon ko kay David. Yan nga pala ay baked salmon. At sobrang sarap na sarap nga pala siya dyan kapag yan ang ipinapaulam ko sa kanya. Walang nagtatanong pero gusto ko nga itong i-share sa inyo. One time nga ay nagulat ako dahil nag-message ang asawa ko. All of the sudden na hindi naman niya ginagawa kapag nasa trabaho siya. Ang nakalagay nga do sa message niya, thank you so much, your food is so delicious.
At
Bigla nga akong nagtaka kasi hindi naman yan siya nagtitext sa akin para magpasalamat sa niluto ko sa kanyang pagkain. And yun na sa isip ko talaga that time, oh my goodness, what is going on? What's happening? O, diba?
oh,
English yun, kaya wag kang ano dyan. At para nga makasure ako na si David yung nag-text sa akin na yun, tinawagan ko siya. At ang sabi ko nga nung sinagot niya yung phone, at sabi niya nga, yes, it's me.
is this you, David?
At sabi ko naman sa kanya, I thought na ano, Tagalogin na lang natin ha, mahirap mag-English eh. Akala ko may nakakuha ng cellphone mo kaya tinawagan kita to make sure na ikaw yan. And then, in-explain ko nga sa kanya na hindi nga ako sanay na nagpasalamat siya at first time niya nga yun na mag-text sa akin na thank you. At pagkaganyan nga na may something na hindi familiar sa akin na ginagawa ng asawa ko, eh talaga namang nagwo-worry ako ganon.
At para
Para bang naiisip ko na there is something wrong kasi hindi to si David.
hindi
Hindi siya ganong klaseng tao na bigla-biglang magpasalamat sa pagkain na niluto mo, ganon. Kumbaga para sa akin, parang it sounds like weird.
Kumbaga,
Hindi talaga siya expressive.
hindi
Basta yun na yun, naintindihan nyo na yan. At dahil nga dyan, sanay na sanay na ako sa kanya. At alam ko naman gusto niya yung mga luto ko kasi kapag umuwi yan, yung baunan niya, chinicheck ko. At palaging ang simot ang pagkain na hinanda ko sa kanya. At kahapon nga, sabi niya na miss niya na daw yung aking pabaon sa kanya. Ang pinapabaon ko lang naman sa kanya, isda, kanin, gulay, chicken, kanin, gulay, basta laging may gulay.
ang tap
Tapos konting snacks para may kutkutin siya doon kapag hindi siya busy.
kat
Tulad na lang ng saging, maliit na size ng chip, tapos energy bar, tapos tubig, at isang Gatorade.
and
Palagi ko din siyang pinapabaunan ng prebiotic.
at
Pagkatapos ko ngang maihanda yung kanyang baon, eto't uupo na rin ako para makakain na ako nitong aking prebiotic yogurt. Yan nga lang pala ang aking breakfast for today's video.
nagkukon
Control na nga ako sa paglamon dahil talagang jumujubes na ang lola nyo. Nag-i-edit nga ako ng video at biglang lumapit itong asawa ko at ang sabi niya nga ay ang kanyang belt daw ay gas-gas na. Nagpapabili na nga siya ng bago dahil nahihiya na daw siyang suotin ito. O, di ba ang arte? Maarte pa sa akin. Sabi ko nga ay huwag siya mag-alala dahil bibilang ko siya today. At ito na nga yung pagkakataon na maisasabay na natin yung mga pinang-add to cart natin na ilang buwan nang nakatambay doon.
at
Ang tadhana talaga, basta nag-antay ka, darating ang para sa'yo. Charot. Paalis na nga siya at eto na naman, may isang libong utos na naman siya. At huwag ko daw kalilimutan na ibili siya ng belt, kaya ako naman, eto na't magsha-shopping na tayo. Thank you, Lord, sa palaging pag-iingat niyo sa asawa ko.
and.
Thank you for the blessing.